Ayan o. Gutom na gutom na sila. Huwag na sumpay kuya oh. Ayun. Oh, ano. Aba na ikaw. Isang manok pa sila sa aking likod, sa aking abang shoulder oh. Hindi pa siya bumababa. <laughs> Ayun na, bumaba na. Ayun. Ayun na. Ayun, nagsalo-salo na sila. Yung pato tsaka yung manok. Ayun. Ayun na. Yung pato sa kaso nga lang, malakas yung pato kumain. Lalo yung manok sa kainan. <laughs> Kaya dapat. Pero nakakatuwa kasi kasama-sama sila. Kaso nga lang, mas malakas yung pato kumain. <laughs> Ah. <laughs> Ayan yung dalawang gwardiya. Si Whitey and Brownie.
Ay, gwardiya po, taga-bus midbid.
<laughs>
Ang pinakapaborito ko niya.
Ayan.
Ano ka? Durat-durat ay bagalay. Ay, piyo ka, tugal ni ka adong kay ano kidiyan.
Hmm.
Natibis.
Kumusta na?
Nahayip, hindi ka ba nga dyan?
Muri siya po.
Oo.
<laughs>
Ay, ang kuwan sa kalulang bit. Pagkaon aja. Kung sa pagkaon aja, pag lambit aja.
Yung pato tsaka manok pala ang dumadami. Yung baboy mamaya pakakainin pa ng kapatid ko. Hanggang dito na lang ulit guys kasi ayan, nakakatuwa, nakakatuwa talaga. Ayan, balik-balik na yung mga ano, mga manok. Yung Texas kasi medyo may ano talaga. Hmm. Hmm.
Hindi ako talaga. Ay, asawa na, no? Tama na. Asawa na.
Hmm.
Ang dakilang farmer, si kapatid na Kuya Gol. Oh. Ayan. Nag-aayos pa ata ng pagkain pa ulit nila. Ayan, oh. Nakakatuwa talaga. Ayun, may <laughs> ulit na pagkain talaga.
Round two na to.
Round two na yan, oh.